Hi guys, good evening po. Ito ang gulo ng buhok ko kasi namatayan po kami. Namatay po ang aking ex-husband. Ako po ay separated dun po sa aking first. So, since ako po yung legal wife, so kailangan ko pong asikasuhin. Bumili po kami ng gagamitin kasi wala po talaga siyang totally gagamitin. Ayan po. So, kasama ko po yung nag-iisa po naming anak na babae. Ayun po, nandito po kami ngayon sa Robinson para maghabol po ng mga biscuit na gagamitin ng mga maglalamay mamaya. Ano po yun? Heart attack po ang ikinamatay niya. Biglaan lang po. Mabilis ang ano lang po siya. Ayun po. Mula po, dun dito po nakaburol sa Cavite, Imus Cavite. So mula po sa Cabuyao, Laguna. Mula po sa Cabuyao, Laguna, all the way po dito sa Cavite ay ano, minadali po namin biyahehin ng kapatid ko tsaka ng mga bata para lang ayun, maayos ko po yung kanyang libing sa, ay, yung kanyang burol sa Sapinoso po. Ako lang po kasi yung anak ko ay, ako lang din po ang hinihintay magdesisyon. Wala na rin po kasi siyang magulang. So, yun po. Pero kahit naman po naghiwalay kami ng matagal, magkaibigan po kami regarding po sa mga, lalong-lalo na sa bata at saka sa mga apo, pinag-uusapan namin. Di naman po kami naging ano, sa isa't isa. Mas matanda po siya sa akin ng 10 years. So, siya po ay 56 na. So, yun po. Dito po ako. Naghintay po ako sa aking anak na bumili po ng biscuit para mamaya kasi may magsusugal daw po na maglalamay. So, para pang ano din po yan, para hindi po kami gabihin at antukin. Ayun na po yung anak ko sa counter. Ayun po, nagbabayad po siya. Ayun po yung salamin. Ayun. Dito na po ako magdamag, umaga na po ako uuwi bukas kasi po kailangan ko munang asikasuhin at isayos kasi yung anak ko po ay medyo pagod din po at groggy pa siya sa pagod galing po sa trabaho. Nagbabayad. Ng ano? Juice? Wag na bukas, meron pa naman. Hindi naman agad-agad. Ayan po. <laughs> Kasi sabi po nung tiyahin niya, yung kapatid ng papa niya eh, mamili na ng ano, eh sabi niya wag muna kasi nga alanganin sa oras baka magsara na. So ayan po yung ating pila. Nakapila na po yung anak ko. Magmamadali po kami kasi mga bata lang po at kapatid ko nandun, tsaka yung sa family, sa side po ng aking ex-husband. Ayan po. Bukas po uwi lang ako saglit. Aayusin ko yung mga dadalhin kong gagamitin. Tapos, kasi sa Thursday po ang kanyang cremate. Yan. Kinremate na lang po namin kasi yung bodies po na paglalagyan ay kakamatay lang last year nung kanyang mga magulang. Halos magkasabay po, one month apart lang po. So, kailangan po kasi maging urn lang po yung ilalagay na dun sa ano, dun sa pinakabutas. Anak.
Ah, wala ka ng pera? <laughs> Ayun, wala na po pala siyang pang-cash.
Wala na yung pati yung barya ko binigay ko kay ano.
Ayan ang sinasabi ko, anak.
Kay
Class HKM Socio 11, HKM Socio 11, please.
Ayan po. Saglit lang po. Ayan. Ayan po. Ayan.
Kasi apat na yung binili ko.
Namili, medyo ano pa po kami ngayon sa budget kasi biglaan po talaga. Pero pag naayos naman po ay hindi mo resibo, kailangan niya nakatago. Pag naayos naman po ito ay magiging ano kami kasi di naman po siya nawala ng wala. <laughs> Andito po kami. Nagba-vlog lang po. <laughs> Salamat po. Marami, pauwi na po kami. Thank you. Bukas po ulit ang kaganapan. Salamat.